Sugo san tatay, pagkuha sungo sa bukid. Diyak tatay, malalagyan ak. Andaw, Ini kabarahan sa mga taga-Samar, taga-probinsya, nga nakatungtong sin syudad.
Ayoko.
Kay gipipilingi, pipilingi, ano? Taga-Samar ka ngani, taga-probinsya ka ngani. Ayaw pagpina-Manila kun alanganin ka, ano? Di ka ngani magbag-o.
Wala awat, ah.
Bahala ka dun. Kunay man. Kumadto ak sa Manila, di ko tagan biskwit. Bahala ka, di ko tagan. Pag-refill la ka tagan, bahala.
Psst! Hoy, bad yun, ha?
Ini, shout out sa mga taga-probinsya, especially mga taga-Samar. Nakatungtong kam ngani sin syudad sa Manila. Wala na kam balak tumungtong sa lagay. Ano? Di kam pag nangunguli ngani, nagpaparatron. Duwa man ka balde nga biskwit, feeling milyonaryo na. Ano? Talamay ka pa. Pag-aabot. Badaw. Yumuti, busag-busag. Iba isa yung mga sul-ot. Diri gid na mamansin. Nag-aro man ni Griffith sin saka pinggan nga biskwit, di gintatagan. Feeling milyonaryo na. Oo. Sugo san tatay, pagkuha sungo sa bukid. Diyak tatay, malalagyan ak. Andaw, ini kabarahan san mga taga-Samar, taga-probinsya, nga nakatungtong sin syudad. Kay gipipilingi, pipilingi, ano? Ginsusugo sa bukid, diri na. Samantala, higara man sa bukid dati, pakatungtong sa Manila, syudad, wara na. Kay magkakukot kuno an kanya siki, ano? Diri na. Never. Kaya sanglit ikaw, taga-Samar ka ngani, taga-probinsya ka ngani. Ayaw pagpina-Manila kun alanganin ka. Ano? Kun Manila ka ngani, kilala mo na an mga ginbayaan mo di sa Samar, di sa probinsya, diri kay pag-uli mo, wala ka na kinikila. An kinikila mo na la ito mga tawo nga hagtaas. Ito may mga narating sa buhay. Nga pag-uya man sa mga barkada nga waray man la liwat, di na papansinon. Sin-o ka? Nga nagpinakadi ka sa balay, mayaman na kami. Ah, man daw nga. Ay, siton paghimo, mapara iton. Kita, para man sa amo, pobre man na lat kami. Kung pobre ka man lat nga natamaan ka man to sa pobre man na lat kami. Ay, ato paghinambugay ito nga pag nakaangat-angat kita la, an mga durbito isa ato, tama ka na ato. Ay, sige. Nabara iton. Kay balang araw, makakabulig iton sa ato. Iton nga mga tawo nga ato ginlait-lait, makakabulig iton sa ato. Sanglit ikaw, Tigam nini. Pagbag-o na. Di ka ngani magbag-o. Bahala ka doon. Kunay man. Kumadto ak sa Manila, di ko tagan biskwit. Bahala ka, di ko tagan. Pag-refill la tatagan, bahala.